Good day guys. Ngayon ay share ko naman sa inyo paano gamitin ang isang battery operated nail gun. Gamit ko pala ngayon ay isang Milwaukee. Isang brand ng nail gun yan guys. Ngayon ay gagamitan ko siya ng 90 mil na bala or nail. Yung nail gun na yan guys ay kahit anong length ng bala ay pwede mong gamitin. Yan yung ipasok. Yan. Tapos yung lever na yan, hilahin mo lang yan. Yan yung pusher niya paloob. Yan, yan. Pag binitawan mo yan, maglalak na yan. Tapos since di ko pa nalagyan ng battery, lagyan muna natin ng battery. Yung bilog yan yung push button niya para sa on and off. Yan, pag naka-gray na yan, it means on na yan. Tapos yun namang tinuturo ko, yan yung adjuster niya, yung sa baon ng pako natin. In case na medyo baon, adjust mo lang dyan. Hanggang makuha mo yung tamang baon ng pako. Mas maganda, pantay o nakabaon ng konti, 2 to 3 mil. Yan. Unang putok mo, tingnan mo, check mo yung baon ng pako. Tapos adjust mo kung wala pa sa ayos. Try mo lang hanggang makuha yung gusto mong baon, yung pasok na sa standard. Pag okay na, tuloy-tuloy mo na. Yung ginagamit kasi natin ngayon is walang adjuster for incline na position. Unlike sa mga Japan na nailer, may adjuster yon pag nakatagilid yung tira mo. Yan guys, yung binaril ko na, yung ina-adjust-adjust ko na hanggang nakuha ko yung tamang baon.
Yan sa baba, okay na yan. Yan yung pinakauna kanina, medyo baon pa kaya in-adjust-adjust ko. That's all for today guys. See you next time. Hope you enjoy. Thank you for watching. Bye bye.